Hello guys, kagigising ko lang. So nakarating kami kagabi is, ay kahapon is five thirty na ng gabi. So kagigising ko lang alas singko.
Ay.
At magwo-walking kami, walking kami mamaya dun. Lakad-lakad kami dun sa seashore. Sa tinatawag nilang, ano tinatawag nilang yun? Deadpool?
Deadpool.
Mm-mm. Kasi nga may mag-asawang namatay daw doon dati. Kaya tinawag na Deadpool. So magkakape lang kami and then kura na kami maglalakad-lakad para makita namin yung sunrise mamaya. So see you guys mamaya. Ayan si Don Rolly.
Yeah.
So kape muna kami. Nag-iinit na kami ng tubig. So kape muna bago maglakad-lakad. Hmm? Walking na kami guys. Time check, ano to? five seventeen na. So tara na. Kasama ko si Maria Ruiza. Madilim-dilim pa yung kalangitan. Wala tayong kasama, tayo lang. High tide siya. Kahapon, kagabi, nakikita yung mga bato-bato dyan. Ngayon, doon kami mag-walking. Doon, doon, doon kami pupunta. Dilim pa talaga. Oh. Bato-bato. Bato-bato ang dadaanan natin. Parang talagang bato-bato. Oh. Ah? Kung nakikita nyo lang guys. Oh. Ganda. Paano tayo makakadaan dyan, Wisang? Papunta tayo doon. Luisa, oh. Nangunguna na siya sa aming walking, hiking sa mga bato. Kami ni Ruiza para lang marating. Dead end na yan. Mm. Yan mo naman kung ano yung dinadaanan namin, mga bato-bato. Ayan. So, go, go lang. Mm. Mm.
Ano ano rin nagpa siya.
Ah.
Ang cute oh. Ay. May po. Ayun na. Nabuhay na halaman dyan. Para tayo nag-hiking wisang. Ano nating bonggang-bonggang batong-bato talaga. Oo. Oh, Saan tayo lulusot niyan? Oh. Isang. Ayun na. Oh, Diyos ko Lord. Napalibutan siya ng maraming bato. Oh, nakita niyo yan? Napalibutan siya ng maraming bato. Pero may tubig pa rin dito sa gitna. Oh, yan oh. Puro bato yan, guys. Mabato dito sa dagat na to. Dito lang sa at ano? Sa Burgos. Umaakyat na si Maria Luisa. Ako naman ang susunod. Yeah. Mm. Mm. Whew. Yeah. Mm. Yeah. Ay, nakarating din tayo sa wakas. Yes, nakarating din kami dito sa tinatawag nilang Dead End. Deadpool?
Ayan, tignan mo. Oh.
Mary Hill.
Ayan, oh, tignan mo kasi, mami.
Makita niyo. Saan?
Ayan, oh. Ayan, oh. Yan lang yung ano.
Oh, nakarating na kami dito sa parang Mary Hill. Ayan ang palibot.
Picture ko lang dito, mami, oh.
Ayan ang palibot. Nandito kami sa tuktok. Ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina. Ito na yung pupuntahan namin na sinasabi ko kanina. Ito yun. Yan yun. Yan yun. Oh. Kaya tinawag nilang Deadpool. Then pupunta. Actually, napakataas na namin na. Napakataas na namin. So, ayan yung dagat. Puro bato yung tinutungtungan namin. <laughs> Mm. Ang taas na namin sa tubig, dagat. Ay, naku guys. Pag nakikita nyo yan. Oh. So, yan. Andun yung aming, napakalayo na yung aming um, resort. Nandun. Dun, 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 dun. Layo. So, sinumin ko lang. Ayan, guys. Dun yung may namatay.
Hmm.
Yan, yan, yan na nakikita nyo dyan. Dyan nag-dive yung asawang babae. Then, sumunod yung lalaki.
Sumunod yung lalaki.
Dyan sila hinigop ng tubig.
Hmm.
Patay. So, ingat-ingat din guys pagpunta nyo dito sa Burgos. Mary Hill. Bakit kaya tinawag na Mary Hill? No?
Sa Bawis na kami nakarating dito, guys. So, nag-check-in kami sa Atlas Resort. Tapos, pumunta kami dito sa Dead Dead End na sinasabi nila. Kasi, ay, Deadpool! Deadpool <laughs> pala. So, pawis na pawis na kami. Lulublob na kami ngayon ni Maria Ruiza doon sa baba. Bababa na kami kasi ang napakatarik naman ng aming dinaanan bago kami nakarating dito, guys. So, kami ngayon ay uuwi na. Ay, asan yung pamalo ko? Kami, babalik na kami sa aming resort kasi ipagising kanina si Jerome. At paluliguan na namin sila kasi mamayang ten o'clock or eleven in the morning uuwi na kami. Sumunod si Manong Bidoy. Idoy. Di mo nakita doon ang kwan. Ang ganda.
Mahina lang yung alon, mami, pero maganda kapag malalakas.
Mahin Oo. Mahina yung alon pero
Ay, aso. Hi!
lulublob na sana kami kung wala kang hawak na cellphone eh. Mm.
Tara na!
Ano, punta ka pa rin doon. Ayoko. Eh!
Halika na.
My loves! My love! Are you happy? Are you happy that you're here? Jerome?
Jerome, tignan mo nakita ko.
R J? Picture kayo ni R J. Dali. R J, halika dito. Picture kayo. Dali. Jerome, tingin dito, nak. Bebe! Shh! Tingin na kayo dito. R J! One, Jerome. Room! Tingin dito. One, two, three. Yay! Mm. Sige na. Hello guys! Ngayon naman ay pang two days na natin dito sa ating resort. So nagpe-prepare pre, prepare tayo ng almusal ng mga kids natin. May mga leftover tayong chicken, inihaw na isda, and then yung ano pa ba? Mm. Tapos ngayon, nilagang itlog at saka boiled hotdog kasi ubos na yung ating mantika. Hi, Pogi! <laughs> Tara na! Mo tong picture.
Hi.
Okay na?
Okay na, siyempre. Tama ng Biday, swimming na. Wow, ang galing ah. Galing. Hello, Jerome.
Busy siya, busy.
Busy siya.
Picturean mo nga habang nagkukuhan.
Enjoy.
Picturean mo habang naglalakad.
Ni-enjoy na. Ni-enjoy na yung ano.
Ginagawa mo na para namang gumagawa kayo ng inidoro. Asa yung mga kasama mo?
Yan sa dulo.
Saan? Pag gusto nyo ng ganito kagandang place, mangutang kayo.
<laughs>
Baka kayo pumunta dito.
Ayan.
Dali naman, dali, dali. Ay, wala pa tayong picture na tatlo.
Hmm.
Halika nga dito, picture tayo dito. Hello! Ayan si Gracita! Woo! Dagat na! Dagat na dagat na kami. Oops!
Sa mga day.
Yan. Kailangan namin ng mag-picture together. Lahat. Wala pa kaming picture lahat eh. So, ito na yung itsura. Hi, Jewel! Jerome! Kuya! Picture, picture! Ang saya-saya nila, guys! Jerome, are you happy?
Kanina pa happy.
Bebe, are you happy?
Kanina pa happy.
Kanina pa daw siya happy. So, ayan sila, oh. Si Grace, si Wisang, si Rolly, si Pau, at ang mga bata.
Jerome, magkuha tayo ng maraming seaweed.
Oh, picturean mo, picturean ko muna kayo, tapos ako. One, two, three, go! Picture! Ag-compress. One, two, three, Jewel! Uy, saya-saya nila.
Ready? One. One, two, three. Isa pa, isa pa. One, two. Compress. Okay na. Ayan guys. Hello. Hi. Dami ng tao. Oh. Ah, dali na.
Picturean mo ako dito, nakaganito.
One, two. Say hi. Oh.
Picture mo ako, ah, isa.
Game. One, two, three. <laughs> Parehas mo, ano, umitim na, umitim na.
Ay, pa yun, R J. R J. Yun naman ganda sa
Amin na pa, video ko yung mga bata.
Last time. Last time. Okay. I'm gonna catch some seaweed.
Ay, bibili ng pusit. Mm-mm.
Asin, sibuyas. Um, I don't know.
Oh, sige. Oh, ito ang breakfast ng mga kiddos.
One, two, three. Ano, video mo, automatic on. Sige, muli ka.
Yan ang epekto ng swimming. Kanya-kanyang pwesto na sila. Ay, si Jerome doon, oh. Ah. Oh. Hindi, si Jerome. Oh, sahig. Ah. Ay, yung isa nalaglag na doon, oh. Ay, naku po. Epekto ng swimming pa more.